Ito nga pala ang kids department store or sa mga area ng mga pambatang mga damit. Dahil mall siya guys, so ang mahal-mahal po ang bilihin dito guys. Yun na, nagre-renta din sila sa space, kaya yung mga tinda nila times 2 din po ang price. Es kung doon ka lang magbili talaga sa kilid-kilid, so yun, makatipid ka talaga. Wala naman talaga kahit saan, basta mall ka pupunta, mahal talaga ang mga bilihin doon. So anyways, hindi pala dyan ang aming pakay. Napunta lang pala kami dyan sa mall kasi may bibilhin kami doon sa baba. Yang pinuntahan namin is, ano yan, third floor. So pupunta kami doon sa second floor. Anyways, ang ganda-ganda din naman ng mga tinda dito. So nandito nga pala kami sa Macy's. So maganda din ang quality kasi mahal na siya. In short, ang window shopping lang mga person days. Way kasi nga, para malibang naman kami guys. At saka pa-aircon-aircon din dito guys. Oy, para makatipid naman sa AC sa bahay. So tinurn off na pala namin yung AC namin sa bahay. Para dito kami maglaglaag, mapapugnaw kay sa mall. At para na rin mabusog namin mga kamatahan guys. Ayun, umiiyak ka pala si Dua kasi naantok na siya guys. So yun, ang aking Pikastil ay nagdunduyan sa kanyang cart. Magandahan talaga ako sa mga damit dito guys. Pero you know what guys, ang dollar-dollar naman din ang mga bilihin. Oy, ano namang dollar si Uka guys? Piso lang naman ang pira ni Uka guys. Teres. Talaga ako guys, pag pumunta kami sa mall, ang una-una ko talagang puntahan is yung mga kids sa dress kasi nga nakukyutan man ako guys para kay Diwa at saka kay Gapi. Bahala na wala na sa sarili ko guys, basta sila meron sa mga damit guys kasi ang rami-rami ko naman ang mga damit guys, so hindi na nga magkasya kasi nagtakot naman si Uka guys. Yes guys, so yun, hinintay ko na lang magniwang oy kay para magkasya naman yung mga damit ko kasi magbili-bili. Ang daan talaga ko nito ay Hello Kitty. Tas may mga shoes din dito guys. So yun, pag magbili kami guys, ayaw namin ng mahal kasi ang bata nga guys ay maglaki naman din yan sila, so sayang din naman yung mga damit. Sana kung plano niyo magsunod pa ng bata, pero hindi na kami magano guys. Kaya nga ano guys, ang very expensive talaga pag mag-anak ka dito kasi nga alagaan talaga yan. Bili ka ng diaper, gatas. Wala naman akong trabaho. Saka hindi din biro guys pag-alaga ng bata. Oh my jeez, wala kang tulog, lalong-lalo pag bago mong kapanganak. Oh my G. Papa, oh my G ka na lang talaga dahil ang mahal na talaga mga bilihin ngayon. Tas magdugang-dugang pa og bata. Diba? So enough na yung dalawa. Uy, pasalamat na lang ako kasi may dalawa pa ako. Kasi nakala ko talaga rati na hindi ako magkanak. So thank you Lord, meron akong dalawang anak, Chares. Mag-suri-suri na lang tayo dito guys. Sama-sama na lang kayo sa akin para makapagtingin-tingin naman lang kayo virtually, Chares. Nandito na naman kami sa ano ba to, mga ladies O mga damit pang babae. So, marami naman akong damit sa bahay, guys. Eh. Kasi ang ating puso ba nagkukuna pero hindi natin iniisip na may mga damit pala tayo na hindi na natin na gagamit pero bili ng bili. Instead na may importante pa namang bibilihin kaysa dyan, diba? Sabi nga ng asawa ko, live within your mean. In short, balansihin mo ang buhay, Chares. Okay, sorry lang tayo guys. Tong video na to wala tong edit-edit guys. Kanina pagod na si Uka. Eh. Tutorial na lang tayo. Okay, nandito tayo sa... Okay, nandito pa rin tayo sa ladies department. Sub naman din ang mga kamatahan namin guys, sa tingin-tingin lang. Kasi pagbili mo, tas ma-regret ka din kasi pagdating mo sa bahay, susuot mo, wala ka palang angay. <laughs> Na may mga propaganda na. Ilagay nila sa mannequin, yung mannequin maganda yung katawan, slim. Tas pag ikaw na yung magsuot, na para kang balyena. Yun tuloy na re-regret ka kasi bakit mo binili, wala ka palang angay. <laughs> Okay, so yung walang angay guys, sa Tagalog yan ay hindi pala bagay sa iyo. Yun ang tawag sa walang angay. Bisaya, nahihirapan talaga magsalita ng Tagalog kasi napasanayan talaga namin magsalita ng Bisaya, guys. So itong mall na to ay ito yung pinakamalaking mall dito sa Fort Lauderdale. So dito, kasagaran manganhi ang mga dato diri magmoling, magbili. May minsan lang kami pupunta dito guys, yung may bibilhin lang kami pero hindi kami nagbili ng damit dito guys. Ah, okay. Meron pala kaming binili last time yung damit ko pang wedding. So doon kami nagbili sa baba, second floor. Tsaka, usually ang binibili namin dito is yung chocolates na sa second floor din. So yun, doon kami nagbibili. iPhone din, yung iPhone na niregalo sa akin ng asawa ko. Doon din kami, dito rin kami nagbili sa Galleria Mall. Kunti lang yung tao guys kasi nagpunta kami dito. Late na kasi guys, mag-alas 9 na ng gabi. So yon, wala lang, suri-suri lang, may tanaw-tanaw lang para pabugnaw. Kay, ibaw na ka pa, para makatipid sa easy, Charis. Marami ding magaganda guys na damit. Meron din sa second floor yung pang beach outfit. Nagagandahan talaga ako doon, pero sabi ko sa sarili ka, ay, propaganda lang yan kasi sa mannequin sinuot, pag sa akin na yan sinuot, ay nako. Wag na lang. Asawa ko tingin-tingin siya, pero sabi niya sa sarili niya, marami naman akong ganito sa bahay. Tas ligon pa ganito kaysa Dani. Na hindi na nasusuot dahil sa dami ng damit. Bibili sana siya guys, so pinigilan ko. Sabi sa sarili niya, o nga naman, marami naman ako doon sa bahay. Ako din, bibili niya ako. Sabi ko, wag na, oy, marami naman akong damit sa bahay at saka yung iba hindi na nasusuot niya. Hindi raw ako magastos. Hindi naman talaga ako magastos guys, pero sa pagkain ang magastos talaga ako sa pagkain lang. Pero sa material na bagay, hindi na ako ganun ka, ano sa Ganong mga bagay, mga damit, lalo na pagdamit. Kung nakikita ko ang mahal naman ang presyo ay salamat na lang. Saan doon kami sa second hand store? On, doon talaga ako nag-enjoy guys kasi ang mga price at saka yung quality ng damit, naka high quality siya, tapos barato lang. Marami din akong pag sa second hand store kami magpunta. Ayun, happy ako doon. Usually ang binibili ko doon sa second hand store is yung mga blanket, mga kurtina. Yun ang kasagaran ako bilihon guys, tas mga plato, mga Tupperware, mga punda ng mga unan, minsan unan na labhan ko lang. As likon pagid kaayo guys, kay mga high quality manggod, mga Pyrex na makita nimo dito sa second hand store. As may mga upuan, so doon kami nagbibili guys yung mga upuan namin dito sa aming kusina o dito sa aming dining table sa second hand store to lahat nabili. And take note, hardwood siya guys, so hindi basta-basta. Gaya ng mga amang bili ka sa ano ba yung mall, mga furniture, makikita mo para lang siyang improvise na hindi talaga siya hardwood. Dali lang siyang masira. So, maganda talaga na hardwood talaga. Sapatos, doon din kami sa second hand store makano eh, magbili. Kasi barato raman. Asawa ko meron pa nga siya mga damit na may matag pa, so hindi pa niya nasusuot. Hindi talaga kami ano sa mga damit. Pag maglabas kami at magkita kami ng ganyan, wala, tingin-tingin lang kami. So kung magbili lang kami ng mga damit ng mga bata, doon lang kami sa mumurahin. Talang kami doon sa Ross kasi may mga barato naman doon sa Ross na mga damit. Usually talaga pag sa Ross, maano talaga, mura lang yung mga damit doon. Malapit lang din yan sa amin kasi pag mag-grocery kami sa Target, nandoon din ang Ross at saka yung Target. Yung Target medyo mas mahal siya kaysa Ross, so doon kami magbili sa Ross. Ibibili lang kami sa Target, yun lang yung diaper, minsan mga pagkain, doon kami ku-grocery minsan. Pero minsan lang kasi medyo mahal din yung Target na mga pagkain doon na mabenta. Usually kasi sa Aldi raman kami ga grocery. Kasi nga malapit lang talaga sa amin guys. Kung tutuusin, pwede lang talaga siyang lakarin. Yung nga lang, mainit naman ang panahon, so ano na kami, magsasakyan lang kami. Yung Aldi guys is para lang din siyang Publix guys, pero mas mura lang talaga siya dito sa amin yung Aldi. Kasi yung mga price ng mga foods nila ay hindi masyadong mahal. Publix naman is yung yun talaga ang mahal guys kasi nga organic yung mga tinda nila doon.
At saka malinis. Talagang inviting talaga yung store. Ay, yung mga worker guys, mga employee, is yung accommodated sila ba kung may concern ka, may hanapin ka, tugunan kagad nila. Gaya ng Walmart, so pumunta nga para kami sa Walmart. Yung Walmart guys, malaki siyang grocery stores, may ano din siya, may shopping area. Pero hindi ko gusto yung mga employees nila doon kasi pag may concern ka, parang baniwala lang sa kanila. Tanong ko kung saan yung ano, may hahanapin ka, ano lang nila sa kamay nila, i-point nila doon sa, o doon lang sa ano, ganito, ganyan. Gaya sa Target or Publix na talagang sabsamahan ta kung saan banda yung hinahanap mo. Walmart naman guys, malayo-layo lang naman din ang Walmart dito sa amin guys. So minsan lang kami nagpupunta doon. Walmart lang kasi marami kang pagkapipilian. Meron silang mga, basta nandun lahat sa Walmart. Barato lang din doon sa Walmart. But yun na lang, hindi ko lang gusto yung mga service nila, yung mga employees na may concern ka, hindi nila baliwalain na nila. At tingin ko kaya siguro ganyan kasi baka nga, kasi nga barato lang naman din doon sa Walmart. At saka yung mga employees din siguro nila is konti lang din siguro yung sahod. Kaya yung mga service yun nila hindi rin kagandahan sa tingin ko lang. Yung asawa ko dati, $8 per hour daw, pero ngayon hindi ko alam. Well, my.